Good morning mga mawe! And for today's video, eto nga pala yung mga naging ganap sa akin ngayong araw na to. Simula nga nung bumalik ako sa pagbablog mga mawe ay talaga namang napupuyat na nga ang person. Anong oras na nga nito at ngayon pa nga lang ako babangon.
Sinimulan
Sinimulan ko na ngang magtupi ng kumot at inayos ko na nga rin itong mga unan.
hindi
Hindi ko na nga muna gigisingin itong batang makulit para nga tuloy-tuloy nga itong mga gagawin ko. At syempre para mapabilis na nga din.
ko
Pagkatapos ko nga ayusin yung mga unan at kumot, eto nga't nagsimula na nga rin akong mag-ayos dito sa kusina.
makikita
Makikita nyo nga dyan yung reaction ko, eh mapapakamot na nga lang ako ng ulo dahil wala na naman nga tulog.
but
Buti na lang dito sa tapat ng bahay, eh talaga namang madali lang makapag-igib. Nag-aasikaso na nga rin ako dyan mga mawe dahil anong oras na nga.
kayo
Kayo din ba mga mi, naglalagay din ba kayo ng suka sa sinaing?
ako kasi
Kasi oo, para nga iwas panis na din at tumagal nga yung kanin.
napatunayan
Patunayan ko na talaga yan kahit sobrang init ng panahon.
uminom
Uminom na nga rin ako ng vitamins dyan dahil nga balak ko nang lumabas at bibili na nga ako ng ingredients para nga dun sa lulutuin ko. Pero bago yan ay nagtimpla nga muna ako ng Milo ng mabilisan, ganun.
ko buti
Buti na nga lang dito sa amin mga mawe ay meron ngang mabibilhan na malapit na mga gulayan.
kung hindi
Hindi mo nga caring pumunta pa ng palengke dahil medyo malayo din pero carry rin namang lakarin pero nagmamadali na nga ako nito.
kaya
Kaya dito na nga lang sa labas namin ako bumili. Mabilis nga lang akong nakabili at nakabalik na nga rin ako dito sa bahay.
agad
Agad ko naman ngang inumpisahan itong mga gagawin ko dahil nga baka magising na nga yung batang makulit at may magulo na. Charis. Sinigang na baboy nga ang lulutuin ko, ang pinaka-favorite nga ng aking Junaki. Ito talaga yung niluluto ko ay napakadami nga niyang nakakain.
pag-itis ang
Tawag nga niya dito ay siniganggang. By the way mga mi, marami ngang nagtatanong sa akin sa comment section kung lumipat nga kami ng bahay.
by o
Opo, lumipat po kami. Bumukod po kami ng aking asawa, mga mawe.
and
By the way mga mi, isinalin ko na nga rin dyan yung mantika at nagsimula na nga rin akong magluto.
do
Dahil nga may tumatawag na nga sa akin at nagising na nga itong batang makulit. Binalikan ko nga itong niluluto ko mga mi, pagkatapos naman ay nanghingi nga ito si CJ ng maiinom. Akala ko talaga eh malalaglag na yung takip mga mawe.
tin
Tinimplahan ko na nga rin pala yan at inilagay ko na nga yung mga sahog.
and
After nga niyan eh malapit na nga rin yan maluto.
Tinikman ko na nga rin muna para nga kung okay na, papatayin ko na nga din.
Multin.
Multitasking nga yung ginagawa ko mga mi habang nagluluto nga ako. Eto nga, pinaliguan ko na nga rin si CJ. Sakto naman pagkatapos ko siyang paliguan, dumating na nga rin yung daddy niya.
Sa J.
Kaya naman eto, dali-dali na nga rin ako naghanda ng aming pananghalian.
Kaya. Tuwing
Tanghali nga ay umuwi nga itong aking asawa. Dito kasi siya nagla-lunch mga mawe.
Dito
And after nga niyan, babalik din nga siya sa work.
E.
Dahil nga overtime siya for today. And yun lang muna for today mga mawe!